Masayang Quezonian! Ako si Jalea Meredith Nanas. Ating tatalakayin ang mahalagang pangyayari sa panahon ng Absolutismo, Liberalismo at Enlightenment. Pero bago pa iyon, atin munang alamin ang layunin ng videong ito. Layunin: ipakita ang mga mahalagang pangyayari sa panahon ng Absolutismo, Liberalismo at Enlightenment. Ipaliwanag kung paano nagbago ang pamahalaan mula sa ganap na kapangyarihan ng hari tungo sa kalayaan at demokrasya ng mga tao. Maunawaan ang epekto ng mga pilosopo at kaisipan ng kaliwanagan sa kasaysayan at sa lipunan ngayon. Magbigay inspirasyon at pahalaga ng kalayaan, karapatan at demokrasya na bunga ng panahong ito. Panahon ng Absolutismo, 1600 to 1700. Absolutismo, ito ay sistemang pampamahalaan kung saan ang hari o reyna ay may ganap na kapangyarihan sa lahat ng aspeto ng pamahalaan at lipunan. Mga mahalagang pangyayari: Paghahari ng Louis XIV ng France, 1643 hanggang 1715. Kilala bilang The Sun King, siya ang pinakatanyag na absolutong monarka. Pinatibay niya ang kapangyarihan ng hari, pinahina ang mga maharlika at itinayo ang palasyo ng Versailles. Panahon ng Liberalismo, 1700 to 1800. Liberalismo, ideolohiyang politikal na nakabatay sa kalayaan, pantay na karapatan at demokrasya. Mga mahahalagang pangyayari: American Revolution, 1776, ang mga kolonya ng Amerika ay nagdeklara ng kasarinlan laban sa Britain. French Revolution ng 1789, ang mga mamamayang France ay nag-alsa laban sa absolutong pamumuno ni Louis XVI. Panahon ng Enlightenment, 1600 to 1700. Enlightenment, isang kilusang intelektual na nagbigay diin sa rason, agham at kalayaan bilang batayan ng pamamahala at lipunan. Mga mahahalagang pangyayari: Mga pilosopo ng Enlightenment: Jacques Locke, Voltaire, Montesquieu, Jean-Jacques Rousseau. Paglaganap ng agham at edukasyon. Lumakas ang paniniwala sa agham kaysa sa relihiyon bilang paliwanag sa kalikasan. Umunlad ang edukasyon. Buod: sa absolutismo nakita ang labis na kapangyarihan ng hari. Sa Enlightenment, ipinanganak ang mga ideya ng kalayaan, rason at reporma. Sa liberalismo naipatupad sa pamamagitan ng mga rebolusyon ang mga ideyang ito na siyang nagpundasyon ng mga modernong demokratikong bansa ngayon. Ating sagutan ang pamprosesong tanong. Maraming salamat.